كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sa ating pagpapatuloy mga taga-subaybay, andito naman po tayo upang talakayin ang ating paksa na patungkol sa tafsir. At dito na po tayo napadako sa Surat Az-Zalzalah. Gaya ng ating nakasanayan, babasahin natin ang kabanata o ang sura. Pagkaraan nito, bibigyan natin ng kabuuan ng kahulugan ang ating binasang kabanata o mga talata. At kasunod doon, kukuha tayo ng mga ilang patnubay o gabay na siyang mapupulot sa mga binasa nating talata o kabanata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idzin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ang kabanatang ito ay tinawag na Az-Zalzalah. At ang kahulugan ng zalzala ay ang lindol o ang pagyanig o ang pinakamalakas na pangyayaring magaganap sa araw ng paghukom. At ang kabanatang ito ay mukhtalafun fiha. Ibig sabihin, sa pagiging makkiya niya o madaniya niya, ay nagkakaroon ng dalawang opinyon ng ating mga eskolar na mga mufassirin. Ang ilan sa kanila nagsasabi na ito ay makkiya. Ang ilan naman, at ito yung karamihan, nagsasabing ito daw, ito ay madaniya. Nagmula kay Ibn Mas'ud at si Jabir at saka si Ata bin Abi Rabah, sinasabi nila na ito, ang sura na ito ay makkiya. At ito rin ang sinabi ng ilan sa mga mufassirin tulad ni Al-Baghawi at saka ni Ibn Kathir.
Ang ikalawang opinion at yung karamihan, kabilang dito si Ibn Abbas at saka si Qatada at saka si Muqatil at saka marami pang iba, nagsasabing ang sura na ito o ang kabanatang ito ay tinatawag na Madaniya. At nakalipas na po ang pagbigay natin ng kahulugan ng Makiya at saka ang Madaniya sa mga naunang binigyan natin ng pagkahulugan na nakalipas na mga kabanata o mga talata sa banal na Qur'an. Kabilang pa rin sa sinabi natin doon sa mga nakalipas na talakayan natin patungkol sa tafsir, doon sa muqaddima, sa paunang salita nito, sinabi natin na ang banal na Qur'an ay hahanapin mo ang tafsir nito o ang kahulugan nito unang-una sa banal na Qur'an pa rin. So dito sa sura na ito, sa kabanatang ito, ay makikita natin na sa umpisa pa lang ay nagsasabing Ida zulzilatil ardu zilzalaha, na ang kahulugan kapag niyanig ang kalupaan ng matinding pagkayanig. Ito'y makitang nilinaw ng isang sura o kabanata na mababasa sa Surat Al-Hajj. At ito ang kahulugan ng talatang nabanggit dito sa sura na ito. Sinabi doon, Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Ito yung kahulugan ng talatang pinaikli dito sa kabanatang ito na mababasa doon sa isang kabanata sa Surat Al-Hajj. Na ang kahulugan nito, o kayong mga tao, Surat Al-Hajj, katakutan ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala o katakutan ninyo ang parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga ipinag-utos at pag-iwas sa kanyang mga ipinagbabawal. Katiyakan, ang mangyayari sa oras ng pagkagunaw ng daigdig o ang paglindol nito ay isang matinding pagkayanig ng kalupaan na isang malagim na pangyayari at kagimbal-gimbal na pangyayari ng kalupaan dahil mabibiyak ang mga duluhan nito at ito ay isang bagay na napakasidhi na hindi kayang abutin ng sino man kung gaano ito katindi at hindi kayang abutin ng kaisipan ang pagiging totoo nito na pangyayari. Sinabi pa sa kasunod nito, sa araw na makikita ninyo ang pangyayaring ito, Na kung saan ay makakalimutan ng isang ina na nagpapasuso ng sanggol ang kanyang pinapasusong anak. Makakalimutan ng inang nagpapasuso ang kanyang sanggol na pinapasuso dahil sa sidhi ng pangyayari at malalaglag ng nagdadalang tao ang kanyang dala-dala dahil sa tindi ng takot. At mawawala sa sariling katinuan ang mga tao na iisipin ninyo na para silang nasa lubos na kalasingan. Wataran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin adaballahi shadid. Dahil sa malagim na pangyayari na pagkatakot, gayon hindi naman sila mangalasing, kundi ang nagpapaalis sa kanila, sa kanilang sariling katinuan ay ang sidhi ng kaparusahan na nangyayari sa araw na ito. Kaya dito natin makikita ang umpisa ng zalzala sa umpisa ng kabanatang Suratul Hajj na nagsasabing, Ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Gayon din mababasa sa Suratul Waqi'ah nang sabihin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Idza waqa'atil waqi'atu laysa liwaqa'atiha kadhiba. Sabi niya, Idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Kapag niyanig ang kalupaan, idza rujjatil ardu rajja, kapag niyanig ang kalupaan ng matinding pagkayanig at dinurog ang mga kabundukan ng tunay na pagkadurog, at ang mga ito ay magiging mga pulbos na parang alikabok na lamang na lumulutang sa kalawakan na ikinakalat ng hangin. So makikita itong ilan sa mga pangyayari sa araw ng paghukom ayon sa talatang ito, ayon sa sura na ito, ayon sa kabanatang ito, na nilinaw sa ibang kabanata o sa sura tulad ng ating binasa Suratul Hajj at sa Surat Al-Waqi'ah. Ngayon, bibigyan natin ng kabuuang kahulugan ang Surat Az-Zalzalah. Kapag niyanig ang kalupaan ng matinding pagkayanig, idza zulzilatil ardu zilzalaha, at inilabas nito ang anumang nilalaman na mga patay at mga kayamanan. At magtatanungan ang mga tao sa isa't isa, ano ba ang nangyayari sa kanya?
Itong kalupaan. Sa araw ng muling pagkabuhay ay mag-uulat ang kalupaan hinggil sa anumang ginawa sa ibabaw nitong kalupaan, mabuti man o masama. Dahil katiyakan, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay uutusan itong mag-ulat, itong kalupaan. Sa araw na yaon ay tutungo ang mga tao mula sa lugar ng paghukom na hiwa-hiwalay na grupo at tutungo sila sa grupo na nararapat nilang hantungan upang ipakita ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano ang kanilang ginawa na mga kasamaan at mga kabutihan. At ayon dito sa kanilang ginagawa, mabuti man o masama, sila ay tutumbasan. Na kung kaya ang sino mang gumawa ng kahit na katiting na katiting na kabutihan ay makikita niya ang kanyang gantimpala sa kabilang buhay. At sino naman ang gumawa ng kahit na katiting na katiting na kasamaan ay makikita rin niya ang kanyang parusa sa kabilang buhay. Ito ang kabuuan ng kahulugan ng Surat Az-Zalzalah o ng kabanatang ito na ating binasa. At kasunod nito, bibigyan natin ng mga, o kukunin natin ang mga iilang patnubay o mga gabay na makukuha sa talatang ito, sa mga talata nito, sa kabanata ng Surat Az-Zalzalah. Ito bang isusunod natin na talakayin at ako po'y magpapaalam pansamandali at susunod natin ng nabanggit natin ng mga gabay o patnubay na siyang makukuha sa talatang ito. At dito na lamang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.